So, hello mga boss! Ayan, mga boss na tawag ko sa mga uh, subscriber ko ngayon kasi may nagsabi doon sa isang follower na palitan ko na daw yung tawag ko sa mga followers ko. So, hello mga boss and welcome back to my channel. And for today's video ay magbabayad tayo ng utang. Ayan, kung saan man yan, hulaan nyo kung saan. So, papunta na tayo ngayon kasi <clears throat> nangutang ako ng undas kasi nga umuwi ako sa amin, di ba? Eh, wala akong pera. Kulang yung pera ko. So, ngayon ay magbabayad na tayo kasi para pautangin ulit tayo. So, tara na! So, ayan guys! <laughs> Dito nga ako nangutang.
Ay, lagi ko eh.
Dito nga ako nangutang guys kay Mother Cita.
O, di ba?
Galit na naman siya sa akin. Oh, nagbabayad naman ako sa ng ano ah.
Sa man ni? Ay, sus!
Interest, no?
Wala interest, interest. Kaya makabuto na siya, no?
Kuan man na pang snack man na ugma sa kuan.
Ay, sus! Kuha Kuha.
Pang snack sa
Kung ingon mo pag snack, pwede. Pero kung mag-ingon kag interest, di ko magpwede mag-interest kay mo moabot ta sa atong likod ng interest.
Oh, di snack. Oh, snack. Pang snack ako'y ako'y shoulder sa. Eh pa snack ugma.
Gabaan ta, oh.
Ugma lagi pa snack sa buntag.
Ah, di pag snack, dili interest kay maka kuha na, makababa.
Oh. So, ito pala yung bago niyang ano guys, sofa. So, ang ganda ng kulay ha. Terno sa ano, binili.
Kasi lang sa mo comment ng lain kay ko kung kabel sa sopa.
Bakit? May nag-comment ba?
Oh, tong pula.
Bakit daw pangit?
Buot sila. Ay, sila ingkod.
Bayot, maldita siya, bayot. Tapos yung... <laughs> Tapos yung, ano, ang tawag, sa tawag, ano madam?
Ay, abot sa imo.
Sa tawag, ano?
Wall cladding.
Ah, ha? Wall cladding? Ay, ang ganda. Nasa accent niya. Mainit po ang ulo ni Sita ngayon, guys, kasi nga, may nag-comment <laughs> na pangit daw kulay ng sopa niya, yung ano, na cover.
Dati.
Nagdali-dali siya, kaya siya nainis kasi dinali-dali niyang pinalitan.
Oh.
So ngayon, okay na.
Comment na si pag-comment sila diya kay palitan sila ng otro. Pagtuo way palit.
Tapayo. Yabo. Hmm. Mother!
Unsa na sad?
Ang ganda doon, mother, oh.
Signan sa kay reklamo diya.
Anong gibalin nimo ang kuan?
So,
Christmas tree sa sulod.
hindi ganahan ako.
Pero dire na siya sulod.
Do dito na gina mo na ko mo comment na ibalhin mo na to pikas balay.
Dire day.
Ay, gisuman ako, di na makita akong beauty na na oh.
Um, lain yung punto ron guys kanang murag
Sounds.
Zero over there. So, aakyat tayo guys, kaya mainit nga talaga yung ulo sa baba. Dito tayo sa taas kay daghang yaw-yaw ni inahans kanuna yung panabang oy.
Dapat ko na ko diya.
So dito na tayo kaya wow, na-arrange na pala siya. Ayan, binalik na guys. Mother, mag-on ko kurente.
Diya pa man diya.
Wa mo kabayad? Mother. Ayan. So naba- naibalik na ang lahat-lahat.
Kaya ng
Ay, Diyos ko. Harurudi.
Pinang ko mayo diya Ay, brown ba niya?
Hala karudi. So, ayan na.
Yung klaro ang brown na.
Uy, langgong.
Kids nila nga kuan.
Ginoo ko si langgong.
Na.
Oh. So, naibalik na rin dito. Mga sapatos and everything. So, ayan na. Ang ganda na.
Ay, Baka butang ikaw na to.
Mother!
Oh.
Isa din na tog dire.
Tara.
Dire di siya magtulganan.
Eh, grass naman ang kasulod.
Ay, taray! Nagamit ang kuan.
Ha?
Fake grass. Nagamit yung fake grass. Unsa may may butang dire, mother? Ganda oh. Yung fake grass na yun na ginamit. Ha? Huy! At nakaano na rin yung oh, bayot. Pati yung kubo-kubo ano maliit yun din. Mother, ngano man imong swimming pool?
Ako kay Gwen, dili na ako mas. Ay na. Kita ka na ako.
Mura na magtunaan.
Yan ako nagyugasan ang grass.
Ah. So ganda na guys. Pwede matulog din rin, mother?
Tulog ya.
Ganda.
Ah, lata nga gamay dito ha. Itong lata nga gamay.
And guys, dito din sa bodega guys. Ito yung bodega. Shower room to dati. Ngayon ginawa na siyang bodega. Pinalitan din pala yung kulay oh. Oh. Pak. Ang aliwalas. Pati dito sa labas. Oh, pati dito guys. Oh. Oh. Pinalitan din. Oh. Taray, ang dami na napalit.
Ganda. Tapos, pati yung kwarto ni mother. Oh. Ayan. Oh, baby pink. Dalagang Pilipina. Yeah. Akong uyab di ay hmm. Nara, oh. Ang nagbuak sa akong buongon nga pink. Ay katawa. And dito din guys na ano na siya, tinanggalan siya ng fake grass. So ito na siya. Ay, taray, may pabundok-bundok si Mayor. Ano to, Bohol? Chocolate Hills? Oh. Kaso lang guys, ito, swimming pool, madumi ngayon kasi nag, nag-renovate pa nga. Mat Mareng! Saan yung lutoan?
Sa bahay ba kay nagtulog si Talia?
Saan yung lutoan?
Karne.
Ay, mayaman talaga yung friend ko.
Karne ug kuan isda.
Ayan. So, ayan na siya. Ang ganda na. Nakakainis. Oh, pinalitan na ng ano guys. Coloro. Yung mga bubong. Oh. So, mas lalong titibay yan. Ayan, lumabas na si Maldita! Maldita!
Amo ni.
Sita! Hi, Nay!
Ba ba dako ko
Hi, Maring! Nakay kuan, Maring salad.
Tulis taliya ba
Nakay salad, Maring.
Ako salad man.
Pira sa inyo ba? Snack.
Ha?
Snack.
Sabi, buwahan dito daghan.
Yaw-yaw mo inaan. Uy.
Ay, sa baay ba ka nakamatas tali pag abot nimo.
Ha?
Manawaga.
Nanawag raman ko, nag-check raman. Dautan ba din ang i-check mo nga kuan pa ba mo?
Sa hubog.
Tapos na meron na. Wala ka nagluto hot cake na?
Wala.
Kay?
Gapon aw Sabado man.
Ah, di ka magluto sa Sabado.
Sa baay ba?
Dato na kaya ako mga kumari diri ba. Unsa na Maring?
Para na ila mama.
Ay, taray, <laughs> iba ka na talaga ma.
Ay kay sponsor mo.
ma. Sapot man siya nako eh.
Yun naman.
Buta na niya. High blood. Nagbayad man ta kog utang. Gisapot siya <laughs> tong nag-comment daw sa color sa iyang sopa. Na, uh, damayon ta niya.
Supa. Ay, yung color sa cover?
Oh. Mm.
Tada na no?
Chad ka. Oh, pak. Taroy, Bohol. So hindi natapos ni Tonyo guys ang kanyang gawain ngayong araw dahil hindi niya nadugtong kaya galit na naman si mother. Ayan na. <laughs> Bukas na ito matapos na to siya dahil. Unsa pa'y kulang ni mother after nito? Kanina lang no? Mother no?
Ambot, hindi naman sure na tro.
Or pinturahan na lang siya mother. Ulit.
Ambot lagi sa iya sa desisyon niya.
So, malapit na talaga siya.
Og ako mabuto na, lali na ng pintura.
Unsa man?
Panel lang uh, P V C.
Pero katong mas dako, no?
Malagpad.
Mm-mm. Oh, di ba? Um, mga duwende nandun pa sa gilid. So, this week siguro guys, tapos na to. Ma ano na to, maayos na to. Yan na lang talaga, oh. Kasi nga, maiksi pala siya. So, dinugtungan na lang. Buti na lang, dito sa baba na.
Diretso pa nila na nina nina.
Mm-mm. Gwapo kay Stonio guys, oh.
Gwapo na lang. Sud sako.
Kaso lang may asawa eh, maldita pa.
Gwapo, sud sako.
Oh? Grabe na siya abs ba?
Apil na ng abs gud.
Ha?
Apil na ng abs.
<laughs> Yawa.
Da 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 da. Man!
Ayan, mother! Thank you sa pautang, mother, ha? <laughs> Or mag-iring. <laughs> Thank you sa pautang, mother. Ikaw talaga yung dalangpanan sa imong mga anak nga tanan. Ikaw ang inahan sa kanunayng panabang.
Hindi nakakount.
Hinaot. <laughs> Hinaot nga di gyud ka mawala sa among mga mata. Kay wa na gid mi mautangan sunod adlaw.
Ah, mamatay ko, ah.
<laughs> Ayaw sad kamatay, di pa ta mamatay.
Naging mo laban.
Maginhawa di ay, naunsa day ka. So thank you so much mga ka-Page. Mag-relax muna ako dito, mga boss. Mag-relax muna ako sa bagong sofa niya. And wag niyo po siyang i-bash dahil sa kulay lang ng sopa ha. Ang ganda kaya. Huwag kayong mga pokyo kayo ha. So thank you so much for watching and see you on my next vlog. Bye. <sighs>